Huli. Ang lakas oh. Video tayo, video tayo. Yan. Yung huli natin. Wow. Meron din dito oh. Meron. Spot natin dito sa may butas na kahoy. Ayun oh. Wow. Malaki na. Yan. Ana. Ayan oh. Yan oh. Huli na naman tayo. Ah, ganito lang ang paghuhuli ng mga ano. Yan guys, malaki to. Yun oh. Ito, ang laki oh. Yan oh. Ang laki nito guys. Good morning guys. So welcome back po sa ating munting channel, Arnolfo Rocha Vlog. Yan. So ilang araw po tayong hindi nakapag-upload ng video dahil nawalan po ng internet dito sa aming lugar. So halos dalawang araw po wala po tayong signal. Hindi po tayo makapag-upload ng video dahil sa signal po. Kaayos lamang po ng ating signal. Yan. So kahapon lamang po nagkaroon ng signal. Hindi naman po tayo nakapag-upload kahapon. Kaya ngayon na lang po tayo mag-upload. Yan. Andito nga pala tayo sa ano, sa bukid. Sa nagbisita na naman po tayo ng mga alagang manok. Wala po sila ngayon dito. Nasa ano na po sila, nasa panghanap na po ng kakainin. Hindi na po natin naabutan. Isa na lang po yung naabutan natin dito sa kubo yun. Yung kulay white. Nandito po tayo sa kubo, yung, yung ginawa po natin kubo yan. Yan guys, so dito tayo nag-aalaga ng manok dahil wala po dito mga gaanong maraming bahay. Dito sa bukid tayo nag-aalaga. Ang kalaban lang po natin ay mga wildcat. So ngayon ang ating video, i-share ko po sa inyo kung paano po tayo naghuhuli ng palos. Yan, sa mga nagtatanong po kung ano bang numero ng hook or biwas natin ginagamit. Yan, biwas po ang tawag namin sa hook. Yan, sa ginagamit po natin sa paghuli ng mga palos or igat or L o kasili. Yan, share ko lang po sa inyo kung ano po yung ginagamit natin, kung anong numero. Yan.
Mamaya ipapakita natin po yan. Tapos kung kailan nga ba mas malabas yung palos. O kahit hindi po season nila, pero share ko po sa inyo kahit hindi season, kailan nga ba mas aktibo ang palos na kumain ng ating mga pamain. Yun guys ay kapag ano, labo ang tubig yan. Papakita ko rin po sa inyo kung anong style po ng tubig na mas maano po, mas agresibong kumain po o mahuli ang mga palos sa paglalagay natin ng taan or pahulad sa ilog. Yan. Pakita natin. Yan, so mag-i-start na tayo. I-share ko din sa inyo yung mga nahuli. Yan. Yung mga nahuli natin na kung kailan labo yung tubig, doon sila agresibo. So abang-abang lang po. Panoorin po ninyo yung video. Ito pong video ito ay ito yung mga video kong kinunan, pero hindi ko po siya na-i-upload sa YouTube. Ito po yung mga nahuli natin palos na labo ang tubig. Yun, nagkaroon po ng halos tag-ulan kaya hindi po, nakukunan lang po natin kapag may huli. Kaya ang ginawa ko na lang po, share ko na lang po sa inyo kung kailan tayo madalas makahuli ng palos kahit hindi po nila season. Yan. Yan guys, so abang-abang lang po, mag-start po tayo sa ating mga ginagamit na nylon. Yan, ipapakita ko sa inyo guys. Yan guys, sa mga nagtatanong nga po pala na kung anong numero yung ginagamit nating nylon. Yan, ang ginagamit ko pong nylon, yung katamtaman lamang po ang laki. Hindi rin naman po masasabi natin siyang napakaliit. Yan, okay lang. Hindi na naman po makakawala dito ang mga monster or mamaw na palos. Yan, yan guys, ipapakita ko sa inyo. Ito guys yung, teka lang. Ito guys yung ginagamit nating nylon. Yan. Numero sandaan. Ito guys, yung ginagamit nating nylon. Yan. Ito yung ginagamit nating sa paghuhuli ng palos. Medyo malaki na. Yan, tamang-tama. Tapos yung sa mga nagtatanong naman po kung ano yung ginagamit nating numero na biwas. Ang ginagamit po natin biwas, number eighteen at saka number fourteen. Pag talaga pong pang malaking palos, ang ginagamit natin ay number fourteen. Mas malaki po kasi ang number fourteen kaysa sa number eighteen. Ito guys, yung ginagamit natin biwas. Yan. Number fourteen. Tapos, Yung ginagamit naman nating shovel or ano man ang tawag niyo dito, ito naman po yung shovel natin ginagamit. Yan. two point zero ang numero po niya. two point zero po yung shovel natin ginagamit. Pero madalas po tayong hindi gumamit ito, bihira lang po. Ang target po natin ito yung mamaw kapag gumagamit na tayo nito, kasi para hindi siya magpiti or magpulupot, para hindi mapatid yung nylon natin saka iikot niya. Yan, two point zero po. Pero dahil sa may kamahalan po ang shovel, shovel po ang tawag namin dito, comment na lang po ninyo kung anong tawag ninyo sa ganito, ay madalas po tayong hindi gumagamit kasi okay na naman po yung ganito. Kung gusto nyong magtipid, okay na po yung ganitong nylon kahit wala po siyang shovel, hindi na rin naman po makakawala. Basta't wag lang po ninyong ilagay sa mga may sasabitan yung nylon natin na makakapasok sila o makakasabit sa mga sa ilalim ng tubig. Yon. Kaya ganun yung ginagawa ko. Pero kung gusto talaga niyo mas matibay, gumamit kayo nito. two point zero yung ginagamit ko. Okay lang kahit mas malaki pa rito yung shovel ninyong gamitin. Pero katamtaman lang ito. Ito yung kamats ng numero isang daan nating nylon na shovel. Yan. Share ko lamang po sa inyo yung ating mga ginagamit dahil po may mga nagtatanong po talaga. Yan guys. So, ang sunod naman po natin ay share ko po sa inyo yung kung kailan po mas agresibong mahuli ang palos. Yan. Kapag ang tubig po ay labo, yung halimbawa po umulan ng malakas, tapos nagbaha po siya, nagkaroon ng baha. Baha po ang tawag namin dito sa probinsya, yung lumalakas po ang agos ng tubig dahil sa malakas na ulan. Yun po. Tapos lilinaw po siya ng kaunti. Yung hindi po naman siya sobrang labo at hindi rin naman po siya magong malinaw. Yung ganito pong tubig, yan, yung ganyan, yung ganito pong tubig ang kulay. Yung ganyan po sa pinakita ko na tubig. Ganyan po, madalas po tayo makahuli kapag ganyan po ang tubig. Yan guys, so tapos po, Yun po yun talaga yung ating ginagawa. Pag ganun po talaga yung tubig, tayo po ay naglalagay ng kawil sa ilog. So, sa pagkakaalam ko po, sa tagal po nating pagkakana, kahit hindi po talaga season ng mga palos, pag nagbaha po talaga, o lalo na po pag nagkaroon ng bagyo tapos babaha, pag hira po, paglinaw ng tubig, yung ganun, pag ganun ang kulay ng tubig, marami po yung mga naglalabasang palos sa ilog. So, uh, dati po kasi hindi pa tayo nag, naggagumagawa ng video, mahilig na po tayo mag, ano, maghuli ng mga palos, tapos maghuli ng hipon. <clears throat> Kaya napapansin po ninyo yung mga video natin sa mga fishing, yung night spear fishing, share ko na rin po sa inyo, ay hindi po tayo gumagamit ng pana or mga spear gun na maliliit para sa hipon o sa hito. Kasi kadalasan po natin ginagawa ay yung mga pagdampot lamang po gamit yung kamay, pagkapa ng hipon sa gabi. Yan. Kahit po sa palos, ganun po yung ginagawa natin kapag araw tayo naghuhuli. Hand fishing po. Pero hindi pa po tayo nakakagawa ng hand fishing dahil medyo wala po tayo makasama, mahirap po kapag hand fishing tapos magbibideo. Kailangan po talaga nating ano, lumublob sa tubig. Yan. Yan, so yun lamang po. At yung susunod ko pong video ay abangan lang po, i-upload ko na rin po kung paano tayo gumawa ng matibay na pangtaan or hook. Yung paggagawa ng mga line na matibay sa biwas para makahuli tayo ng mga giant or monster eel. Eel. Ayan po. Para tayo makahuli ng monster eel. Igat, palos or kasili. Yan, mga tawag sa kanila. Sa iba kasi, kasili, igat. Dito naman po sa amin sa probinsya, dito sa Marinduque, alam po namin yung igat. Igat din po tawag sa, sa amin dito. Kasili, okay din po, alam po namin yun. Iba din po dito tawag kasili. Pero talagang dito sa Marinduque, palos po talaga ang tawag namin. Sa eel, palos po yan ang tawag. Yan, so abang-abang lamang po kayo. Ipapakita natin po yung mga nahuli nating mga palos. Ilalagay po natin nat-, natin yung petsa kung kailan po natin nahuli. Yan, so yung mga nahuli lang po natin sa yung nagpandaw po tayo ay araw. Yun lang po ipapakita natin ilang video na araw po tayo nagpandaw ng o nagtingin ng ating pahulad. Kasi kadalasan po gabi yung ating kinukuha, pero labo din po ang tubig. Yan, so yan, panoodin po ninyo.
Yan guys, so magtitingnan natin yung una, yung kawil natin dito. Yan, sana may huli. Yan. Yan guys, parang may huli oh. Ito oh. Napakaganda guys kapag labo ang tubig. Yan oh. May huli oh. Banat na banat yung tansi natin oh. Yan guys, yung line natin. Yun oh, huli oh.
May get this
Yan. Ayun oh, malakas oh. Ang laki nito oh. Dandahan lang guys. Pwede na to. Ayan oh. Huli. Ganda guys ang tubig talaga.
Kami
Yan. Oh yun oh.
galing,
Medyo malakas pa oh. May...
galing sa mata.
Yan oh. Ito na guys. Yung huli natin. Wow.
Hmm. Ang kinis siya, oh.
Yan guys, so ito na yung nahuli natin.
Ang malaki. Sobrang.
Kasama na naman natin si Ka-Hunter Aaron. Yan.
Baka hanggang din sa kamay ko, oh. Kamay. Tingnan malaki.
Yan guys, so okay na to.
Malaki pa yung papare ay.
Malaki na. Siguro mga one point seven kilogram.
Baka mahuli pa tayo.
one kilo and seven hundred grams.
Ma da, dapat ma eh, marami huli mami malalaki.
Yan mga idol. Yan. So, dapat marami daw po naming mahuli, sabi ni Ka-Hunter Aaron.
Laki.
Yan, ito yung pangalawang pa namin. O, sige.
Buka na.
Bukan na isa ko.
Yehey.
Yan guys, titingnan rin namin yung huli. Yan, so parang may huli to. Tingnan yung guys yung nylon, gumagalaw oh. Papunta ron. Sana may huli. Yan, dito siya nakalagay. Tinali natin siya dyan. Yan, kakalagin muna natin. Titingnan natin kung may huli.
Hmm?
Yan, may huli oh. Meron din dito oh. Meron.
Yan guys. Yun oh. Medyo mahina na. Yan oh. Yan, ito yung spot natin dito sa may butas na kahoy. Ayun oh. Wow. Malaki na. Yan. Yan, nakadali na naman tayo. Yeah. Yan guys oh. Mahina na. Ayan oh. Yan oh. Huli na naman tayo. Yeah. Ah, ah, mabigat na guys. Epektibo talaga. Ganito lang ang paghuhuli ng mga ano. Yan oh. Ano masasabi mo, Aaron? Malaki? Malaki? Pumapangulang si Ka-Hunter Aaron. Kasama na naman natin. Yan. Yan guys oh. Yan. Mahina na. Yan guys, labo na naman ang tubig. So titingnan natin yung nandyan sa tabi. Kung may huli. Yan guys, may Yan guys, malaki to. Yun oh. Kakalagin ko muna guys. Sana hindi makawala. Ito guys, ang laki nito. Ayan oh. Ayan oh. Yan guys oh, ang laki oh. Yan oh. Ang laki nito guys. Yan oh. Ayos guys, ang laki. Yan oh. Ang laki nito guys. Yan oh. Hilahin natin dandahan. Yan guys, ang laki. Yan na. Ang laki. Woo! Jackpot na naman mga idol. Yan guys, ang laki nito. Yan oh. Ang laki. Woo! Ayos. Ang laki guys oh. Yan guys, ang haba oh. Ang laki.
Ayos na to guys, ang laki. Grabe guys, oh. Dadali na naman tayo. Yan guys, ito yung spot natin. Yan oh. Yan guys, malaki na to. Ayos na naman, jackpot na naman tayo nito. Ito guys. Ah, laki. Yan guys, medyo hugasan natin. Dito. Ang laki nito guys, oh. Guys, ang laki. Ayos guys, ang laki. Woo! Yan guys. Pauwi naman tayo. Titingnan lang natin yung dalawa. Yung dalawa dyan sa ano. Yung dalawa natin kinanado sa bandang itaas. Yan guys, okay na to. Nadali din natin yung malaking palos dito. Guys, so ipapakita ko po ulit sa inyo yung ginagamit nating nylon. Ito guys. Um, numero one hundred po. Yan. Tapos ito po yung ating ginagamit na shoebill. Ito guys. two point zero po ang numero niya. Tapos ito guys, yung hook natin ginagamit. Ang number fourteen. Tapos yung isa po natin ginagamit kapag yung mga regular size lang po, number eighteen din po. Number eighteen naman po yung hook natin ginagamit o biwas. Yan, so sana may natutunan po kayo sa aking video. So abang-abang lamang po sa ating pong shoutout. At mag-shoutout po tayo. Yan, shoutout po tayo. Shoutout po sa Rocha family at shoutout din po sa Perez family. At shoutout din po sa ating mga taga-subaybay na laging nandyan. Shoutout po kay Ma'am Bernalyn Aguilar from Occidental Mindoro. At shoutout din po kay Christian Cano at sa kanyang asawa na si Mary Ann Cano from Calauag, Quezon. Yan, shoutout po.
At shoutout din po sa ating mga kapwa vloggers na laging nanonood at sumusuporta po sa ating mga video. At pakisupport na rin po ng kanilang mga channel. Yan. Shoutout po. Shoutout po kay Tia Gina Channel. Shoutout po kay Kapitana Binosa. At shoutout din po kay Kapitan Reden. At shoutout din po kay Kahunter. Kahunter T V. Yan. Shoutout din po kay Joel T V. At shoutout din po kay Betram T V. Shoutout din po kay Yong the Hunter. Yan. El Hunter din po yan. Isang palos hunter. Yan. Shoutout po sa shoutout sa iyo, Yong the Hunter. Yan, sana may mahuli ka na rin palos ngayong month ng December. Yan. So hindi pa rin daw po siya nakakahuli ngayong buwan. Yan. Tiyaga-tiyaga lamang, idol. Kakahuli ka rin. Yan. Shoutout po. At shoutout din po kay Albert Adventure. Yan. Shoutout po. At shoutout din po sa mag-utol na sina Rapis Super Fishing at Renan Fishing Adventure. Shoutout po sa inyo, mag-utol. At shoutout din po sa ating mga laging sa ating mga silent viewers, mga subscriber. Yan. Shoutout po sa inyong lahat. Salamat po sa inyong mga pag, walang sawang pagsuporta. At sa mga gusto po nga po palang magpa-shoutout, mag-comment lamang po kayo dito sa ating comment section. At pakishare na rin po ng ating video para mapanood din naman po ng iba pa nating mga kababayan o mga kapwa nating mga vloggers dyan. Yan. Maraming maraming salamat po. At advance Merry Christmas po sa inyong lahat. At God bless po. Ingat po kayo palagi. At maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Yan.